Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Ngayong araw ay tayo nga ay magluluto ng masarap na tinolang tulya. Alam nyo guys, mga more than ten years na akong hindi nakatikim nito kasi dito sa Maynila mahirap pong hanapin ito dito sa banda sa amin. So nakakita ko sa palengke guys at sinamantala ko na nga para uh, makapag-ulam tayo. Ito guys, bali magdamag kong binabad ito para mas malinis yung ating tulya. At bali maghanda tayo ng ingredients, yung ating sibuyas, kamatis, tapos yung ating luya. Tapos ang ilalagay ko dito guys, uh, pwede rin yung tanlad. Pero sa probinsya namin guys, ang ginagamit namin talaga ay itong uh, tangkay ng luya. Yan, mas masarap yung sabaw guys nung inyong tinola pag ito ang iyong uh, ilalagay. Okay, maglagay lang tayo ng tubig sa banga. Ilagay natin yung ating luya sa sibuyas, yung ating kamatis, tapos yung ating tinaling uh, tangkay ng luya. Ganyan lang gagawin natin. Tapos maglalagay tayo ng paminta. Tapos takpan lang natin. Yan. Pakulo natin to kahit mga fifteen minutes guys. At ito na nga guys, uh, kumukulo na siya. So pwede na natin tanggalin yung tangkay ng uh, luya kasi napakulo naman na ito. Yan guys, sa mga hindi pa nag-subscribe guys, pa-subscribe po yung ating channel and don't forget to click the notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong upload nating mga video. Alright, magpapatuloy tayo. Bali, bali kumulo na siya, pwede na nating ilagay yung ating tulya. Tapos maglagay tayo ng siling green, yung ating asin, tapos uh, konting uh, seasoning. Yan, ganito lang kabilis magluto nito guys, yung ating tulya. Talagang masarap yung sabaw nito guys. Bali takpan lang natin, antay lang natin uh, kumulo ulit. Tapos pag bumuka na ito guys ay pwede na. At ito na guys, uh, bumuka na yung ating tulya. So okay na to. Talagang uh, nakakamiss talaga yung uh, buhay sa probinsya guys. Dati nangunguha lang kami sa ilog nito. At ito na guys, luto na yung ating uh, tinolang tulya. Sa Ilocano guys, ang tawag sa amin nito ay tukmem. Yan, bali ilalagay lang natin sa bowl. Ayan, talagang nagugutom na ako guys. Talagang hindi ko palalampasin tong pagkakataon na to para makapag-ulam ako ulit ng masarap na tinolang tulya. Yan, magtopping lang ako ng onion leek dito. Tapos ready na tayo sa pananghalian. Okay? Kain na tayo guys. Maraming salamat.